Okay, so guys, meron tayong bagong content for today. Content natin for today is to check naman kung okay ba si ADV 150 flat seat sa ating Fortress 160. So sa previous video ko, nakita nyo na nagtry ako. Nagtry ako ng flat seat for PCX 150 slash PCX 160 slash ADV 160. So itong variant naman na binili ko ngayon is for ADV 150. So check nyo guys kung pareho ba sila. Bale, ito pala yung stock seat. Then ito yung sa ADV 150. So ano natin, pasadaan natin. Okay. So baliktarin natin. So ayan. <clears throat> Again, ito yung stock ng Fortress 160. Ito yung binili kong ADV flat seat na 150. Tingnan natin. Okay. So ang gagawin ko is I'll try to install this sa Fortress 160 ko. Hopefully, mag-fit siya. But I'll keep you posted. For now, I'll pause the video tapos punta tayo sa motor, okay? So, nakabit ko na yung ADV 150 na flat seat. So, kung i-check nyo, ayan lang siya. Tornilyo yung dalawa sa baba. Okay, kakabit. And, moment of truth, baba natin. So, as you can see here sa top, parang hindi siya aabot. Ayan o. Hindi siya aabot. So, dito naman, okay naman. Tsaka itong banda dito, tatama pa rin siya.
So maganda sana. Maganda sana siya. Kaya lang parang maiksi naman. So ang flat seat ng ADV 150 will not work dito para sa ating Fortress 160. <clears throat> So yun na lang muna for today's video. Kakabit ko ulit yung stock seat ko. And mag-upload pa ako ng more videos regarding sa Fortress 160. Kung ano yung mga pwede nating i-upgrade, palitan na parts, and peace out.